Hay, ano nga ba naman tong buhay na to? Kabayan, pahirapan na naman niyo makapangisda. Tingnan niyo naman ang alon. Ay grabe na oh. Ang tatay ko nga lang pala at ang kapatid ko ha naglaot ngayon. Ayan oh, hindi nakasama at yan ang lamig. Yan naman naman ang dagat oh. Misala ng baha. Ayan oh. Ang daming basura. Yan oh. Kailangan talaga bago makaalis basa eh. Kasi kakapitan dapat talaga yung bangka para hindi mapalad ng alon. Yan oh. Sila nga pala ay cooler. Ibig sabihin nga po pala ng cooler dito sa bayan ng Mauban. Umaga sila lalaot. Tapos kinabukasan ng umaga or hapon tanghali, ang balik.